Mang Rumi, pabili na lang ano.
Alin?
Ito, Rebisco Crackers, isa.
Lag mo yung pansit canton ko. Yan na.
Isa lang.
Teka, di ba may utang ka pa?
Utang?
Oo, nung nakaraang linggo.
Ah, oo. Sa next week na lang, babayaran kita pagkasahod namin.
Asahan ko yan, ha?
Oo, huwag kang mag-alala. Babayaran kita. Sige.
Oh,
Berto, maalala ko lang, may utang ka rin sa akin eh.
Bili pa ng bili dito, naalala tuloy yung utang ko. Hindi, next week na lang.
Next week?
Oo.
Sige, sige.
Bayaran ko next week.
Madalas ba nilang makalimutan ang utang? Pagod ka na rin ba sa pabalik-balik na paniningil sa mga utang nila? Worry no more, dahil may available na SMS utang reminder sa Peddlr App. Isang tap lang, reminded agad. Kaya ano pang hinihintay mo? Mag Peddlr App ka na!
Uy, babayaran na yan!